ang syudad ng Puerto Princesa. Ang Palawan ang pinakamalaking probinsya sa bansa in terms of land area. Maraming parangal at pagkilala na rin ang nakuha ng probinsya. Ngayong taon, hinirang ng Travel and Leisure for 2025 bilang Asia's Best Island. Pagkilala naman bilang number 1 best island to visit in the world ng US News and World Report at marami pang iba. At alam niyo ba na ang kilalang underground river ng Puerto Princesa City ay hindi lang UNESCO World Heritage Site, kabilang rin ang lugar sa Seven Wonders of Nature in the World na ngayon ay ating bibisitahin. Mula Puerto Princesa City, higit kumulang 2 oras ang biyahe patungong Sabang Port, ang jump-off point patungong Underground River. Pro tip, kailangan ng visitor's entry permit bago ka makapasok. Kaya naman siguraduhin magpabook online or through a tour agency dahil limitado lang ito sa 900 bisita kada araw. Pagdating sa Sabang, sasakay naman na bangka papunta mismo sa cave entrance. Habang nasa biyahe, mapapansin mo na agad ang ganda ng paligid. Limestone cliff, lush rainforest at pagdating dito, maraming unggoy ang sasalubong sa'yo.
Pong Seven Wonders of Nature, yun po yung mga kagilagilalas na tanawin na created naturally. While yung Seven Wonders of the World naman, yun po yung kinreate na ng human.
May touch ng human.
May touch ng human.
It's either Nature or
Or human. <laughs> Yung Seven Wonders of Nature, it still include the Puerto Princesa Underground River. And we are proud na nung nagkaroon po ng election, we were chosen as number 1. Among other Seven Wonders of Nature such as Halong Bay of Vietnam, yung Komodo Island sa Indonesia, Jeju Island of South Korea, Table Mountain from South Africa, the Iguazu Falls between Argentina and Brazil, and of course, the last but not the least, the Amazon River of Brazil.
Wow. So mas nag-top 1 pa tayo sa Amazon?
Yes, we are.
Wow.
And ang basis po nun ay yung choices or pagbo-vote po ng mga nakapasyal na dito or yung iba pong nakakaalam about Underground River.
Ang Puerto Princesa Underground River ay may habang 8.2 kilometers pero higit 4 na kilometro lamang ang pwedeng puntahan ng turista. Pagpasok mo sa kuweba, mapapansin mo na agad ang kakaibang ambience dito. Madilim, malamig at may natural na echo. Kada turista, may binibigay silang audio guide para mas maintindihan mo ang kasaysayan ng lugar habang tahimik na dumadaan sa ilog. Makikita mo ang mga rock formations na parang kabote, prutas, simbahan at minsan parang mga religious figures. Alam nyo rin ba na merong malaking chamber sa loob nito na tinatawag nilang Italian's Chamber? Ito ay higit kumulang 120 meters ang lapad at 60 meters naman ang taas. Parang isang natural na katedral sa loob ng kuweba. At ito pa, noong 2010, nadiskubre ng mga speleologists na meron pang second level sa cave system. May mga mini waterfalls at mas maliliit na lagusan sa itaas.
At sa labas naman ng kuweba, matatagpuan ang mga Philippine long-tailed macaque o unggoy. Pero ingat na lang sa mga ito dahil kahit sanay sa mga tao, minsan sila ay may pagka-agresibo.
May mga pagkakataon na ang ating underground river ay sinasara po namin ng mga ilang araw, July 1, 2, and 3. Ito po ay taon-taon namin ginagawa para ma-preserve ang natural na status po ng underground river kung saan wala pong tao, walang ingay, walang gulo, as in natural na status lang po nila tulad ng mga unang panahon. Sa inyong pagbisita sa Puerto Princesa Underground River, isa sa mga pinagbabawal po yung pagkakalat ng basura. So doon pa lang po sa wharf, bago makarating dito sa underground ay may mga advice na po na huwag magdala ng mga plastics at mga pagkain para maiwasan po na makaiwan po ng mga kalat. Especially may mga hindi inaasahang pangyayari na yung mga unggoy o mga monkey namin ay nangunguha ng mga kagamitan po ng mga guests. Kaya mag-ingat din po kayo sa mga unggoy niyan dahil meron silang hindi magandang ginagawa para sa atin, pero sa kanila, kailangan nila ito to survive. Sa ngayon po, mayroon kaming city ordinance na nagsasabi po na huwag po maingay o limitahan po ang ingay sa loob para hindi tuluyang ma-disturb ang mga paniki. Dati, ang tour sa loob ay manual naming in-explain o sinasabi. Sa ngayon po, medyo naging advanced na, naging high-tech. Gumagamit po kami ng audio device na kinakabit po sa bawat papasok na mga bisita. Mayroon earphone at yun po ay may iba't ibang lingwahe, 11 languages po ang gamit para sa mga turistang dayuhan.